So magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook.
So, magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook. Kung sa Facebook mo ito pinapanood, ako po si Architect Ed. Ngayon, ituturo ko sa inyo paano mag-apply ng building permit. Ang building permit ay isang basic na requirement para sa lahat ng magtatayo ng bago o magre-renovate ng existing na gusali o bahay at magpapabakod o kaya ay iba pang mga kagaya ng major renovation, extension, at iba pang mga gagawin na construction dito sa Pilipinas. Required ito ng National Building Code of the Philippines. Lahat ng construction na gagawin sa Pilipinas, kailangan munang magkaroon ng building permit. So ano-ano ang mga requirements para sa building permit? Kapag pumunta kayo sa inyong local government unit, ito man ay munisipyo or city, pupunta kayo sa Office of the Building Official at hihingi kayo ng list ng requirements para sa pagkuha ng building permit. At bibigyan nila kayo ng application forms. So ito, example, ito ay sa Antipolo. Yung proof of ownership ng property, no? Isang original, tapos karaniwan ay certified true copies, no? So ito ay yung titulo kung sa iyo yung property. Kung hindi naman ikaw yung owner, ay yung original na duplicate copy ng titulo. O kaya deed of sale or contract to sell, no? Kung hindi pa nakapangalan sa'yo. Kung ikaw naman ay nagli-lease o umuupa sa property, kailangan mo ng lease contract or award notice. Pagkatapos, kailangan din ang tax declaration, no? Karaniwan, dalawang kopya. Current tax receipt, amilyar, no? And tax clearance. No? Kailangan din ng lot plan. No? Itong lot plan, ito yung sinurvey, no? Sinukat ng isang surveyor at selyado, pirmado ng isang geodetic engineer. No? Karaniwan, kailangan niya ng mga tatlong kopya. So, yun, makikita mo doon yung boundaries ng lote mo at kung nasaan yung mga muhon.
Next, kailangan din ng, sa ibang lugar, kailangan ng clearance mula sa village or sa subdivision or barangay construction clearance. Kailangan din ng DOLE clearance, no? Ibig sabihin, Construction Safety and Health Program na gagawin ng contractor doon sa construction mo. Kaya kailangan niya na merong DOLE clearance. At, syempre, mga kopya ng plano. Ito yun, no? Yung mga blueprints. Yan. So, ito yung karaniwan, 5 sets. No? Pero kami, ginagawa namin, sinusobrahan na namin. No? Kasi minsan, humihingi yung village, so may isang kopya sila. No? At yung fire. No? So, ito yung mga plano ng i-apply natin, mga blueprint ng i-apply nating building permit, no? Sa present project natin ngayon. Then, aside from this, kailangan ang mga requirements ng fire, magkaroon ng fire extinguisher. So, mag-represent ka ng resibo ng fire extinguisher. Normally, dalawa na fire extinguisher or more, depende sa size ng project. At kailangan din ng bill of materials and specifications. Ito yung tinatawag na estimate. Notarized yon karaniwan, hinihingi nila. Tapos, yung iba, humihingi ng affidavit of undertaking o kaya affidavit ng professionals. Yung iba, ganon, no? Depende sa local government. Kung ang project mo ay 3 palapag, hinihingan din yan ng soil boring test. No? Pero kung 2 stories pababa, hindi na kailangan. Sa ibang mga lugar, kahit bungalow lang, no? Lalo na yung mga lugar na malalambot ang lupa o binabaha, kahit na ganun lang, hinihingan nila ng soil test. Sa ibang lugar naman, humihingi ng CAAP certificate, no? Civil Aeronautics Authority, no, of the Philippines. No? Ito yung mga lugar na malapit sa airport. So kung yung lugar nyo nasa gawing Parañaque, yan, hihingan kayo ng CAAP certification. And syempre, yung mga PTR at lisensya, kopya ng lisensya ng mga professionals na gumawa ng plano. Sino-sino yan? Architect, yung civil engineer or structural engineer, yung electrical engineer, sanitary engineer, at yung mechanical engineer na involved sa paggawa ng design. No?
Tapos, kailangan i-fill out nila yung mga application forms. No? Yan ang dahilan kung bakit hindi ka makakakuha ng building permit kung wala kang mga nabanggit na professionals. Kung wala kang plano, number one. Kung wala kang architect and engineers. So, hindi ka mabibigyan ng building permit kung wala ka lahat ng ito. Kaya number one requirement, kumuha ng mga professionals. Okay. So, kapag ka na-kumpleto mo na yung mga requirements na ito, pwede mo na itong isubmit sa village. Minsan, yun yung nauuna, no? Lalo na kung medyo exclusive yung lugar mo. No? Papacheck mo muna yung plans sa developer or sa Homeowners Association. Meron silang construction committee doon na mag-check ng mga plano kung compliant ito sa National Building Code or sa kanilang mga restrictions, design restrictions ng village. Okay. So, kasi yung mga exclusive na mga lugar, meron silang mga deed of restrictions. Kung ano yung mga pwede at hindi pwede. Aside pa doon sa minimum requirements ng National Building Code. So, ipapasa mo ito sa kanila at bibigyan ka nila ng endorsement, no? Para pwede mo nang ipasa ito sa City Hall or sa munisipyo. Kapag ka walang problema sa plano, yan, bibigyan ka na nila ng susunod na steps na gagawin. So, may mga papel na mauuna, no, kagaya yung mga proof of ownership, no? Yan ay dadalhin mo sa opisina ng assessor, assessor's office. No? Tapos meron ka namang ibibigay na plano sa fire department. So, yun yung mga, usually yan yung mga nauunang stages. Bago ka nila bigyan ng endorsement, papunta sa Office of the Building Official na siyang nag-i-issue ng building permit. Okay. So, huwag niyong kakalimutan, sa lahat ng mga steps na to, ang pinakauna, mag-secure kayo ng mga documents na nagpapatunay ng iyong karapatan o pahintulot na magtayo ng gusali sa lote na yun. Kasi gaya ng binanggit natin kanina, kahit hindi sa'yo yung lote, pero inupahan mo yon, kung may kontrata kayo ng lease, pwede kang magtayo doon. No? Kung long-term lease yan. Basta ipapakita mo yung pruweba, yung kontrata, yung lease contract, o kaya naman yung award notice o notice of award. No?
Na pwede kang magtayo ng property doon. Kapag ka ganon, pwede mo na siyang ipagawa ng survey or lot plan. And then, ibibigay mo yung lot plan na yon sa iyong arkitekto. Si arkitekto magagawa ng design, papa-approve sa'yo. Pag okay sa'yo, si arkitekto pupunta sa kanyang mga engineers, i-design ang structural, i-design ang electrical, i-design ang sanitary, mechanical, electronics kung kailangan. So, ayan ang mga steps. No? Walang shortcut. Kasi yan ang hinihingi o minimum requirements ng National Building Code. So, dapat mag-comply bago ka magsimula ng construction. Maraming maraming salamat po. Sana po natuto kayo at kung nararamdaman nyo na mabe-benefit ang mga kakilala nyo, mga kaibigan nyo, kapamilya nyo sa information na napanood ninyo, please share this video and don't forget, no, to subscribe to my channel and follow my social media platforms. Maraming salamat po. Magkita-kita po tayo uli sa susunod. Ako po si Architect Ed. Bye!